Yan o, what's up mga harabas? Kamusta po kayo, no? Sa episode na to, kasama natin, syempre, Raptor Boys.
Gala-gala naman mga harabas.
Ayun, no? Makagala-gala na naman.
Gala-gala naman.
Sana all, gala-gala.
Eh, nagpasama po ako at pupunta kami ng Calapan. Maghanap kami ng makina ng ni, Bl- ni Blandina, makina ni Blandina. Eh, syempre, napanood nyo sa mga previous episode natin. Nasiraan po tayo, ano? At uh, buti na lang, yung unang nasiraan, buti lang kasama natin Kabugto. Tapos nagpahila tayo sa Raptor Boys. Yung pangalawa, hinila tayo ni Harabas thirteen kasi dalawang bangka po yung dala namin. Uh, naninigurado rin kami. So ngayon, mas naninigurado tayo. Uh, papalitan natin ng bagong makina. Uh, medyo may presyo pero syempre, seguridad naman yung ano doon. Seguridad ng bawat isa ang uh, kapalit. Syempre, di ba? Ayan, syempre, Tito Bong, ang ating uh, inete. Si Nunoy Bagwis. Si Boy Pitik. Oh, ba't naka ano ka pa? Nasa loob ka ng van, brother. Hindi mo kailangan ganyan, ha? Oh. <laughs> Nasanay ka na pag nasa laot ka. <laughs> Kahit nasa van ka, nasa kahit na, kahit
Yung kala ko laot pa eh.
Kala niya sa init pa siya eh.
nasa loob ka ng van, nakatago ang mukha mo, ah.
Nakakumot pa talaga.
Pings G. Yun, si Coach. Ayun, oh.
Sikap.
Sikap, natabunan.
At si Cap, syempre.
Yung maliit kasi sa likod pa eh. <laughs>
Ha?
Na, dating pisto to, dating pisto.
Kusa kasi yung maliit dyan sa likod eh. <laughs>
May, may ganda kasi dito sa likod.
Ah, ano ka, ano ka?
May distansya sa amin ni Kap.
Uy.
Baka lumampas. Pag lumampas ka, laglag. <laughs> Laglag na eh.
Si ano, naka-wood pa talaga yo.
Just malamig.
<laughs> Kasi
Ayos ah.
parang kilala ko tong pantalon na to eh, no?
Oo.
Bagong bili ito.
<laughs> Ha?
Bago yan.
Bago. Bagong bigay ni Boss Jeff. <laughs>
Kagabi lang.
Kagabi lang.
Sakto rin na, ano?
Yeah, sakto.
Saktong-sakto.
Boss, kami may lumabas, ibigay ko sa jacket.
<laughs>
Para ka mamaya maglaban ng boxing ah.
Ano?
Para maglaban ng boxing.
Di pa kondisyon nga. <laughs> Oh.
Kapakondisyon mo na si misis mo, kapakondisyon ka? Aba, aba.
Hirap yan ah. Kaduda-duda.
Duda-duda yan, ano?
Ang, ang gaypon ako sa lakas. Para pag pagbalik niya, wrestlingin ko na lang.
<laughs>
Buldusin ko. Pwede kayo sa buldos, sa raro. Ganun lang yan eh.
Ibay talaga.
Apay, ang damuhan na madaanan.
Apay ang apay ang ano ah, palayan ah.
Ang damuhan. <coughs> Tapos umulan pa, daanan pa ng baaroy. Dugmak siya.
Balita ko may mga hindi pa nakarating ng Calapan.
Ito po, first time daw po.
Wala pa, boss.
First time mo, Bagwis?
First time.
Oh, first time.
Si Pings G.
Boss, ako rin, boss. First time ko rin.
First time din, oh. Si Coach, nakarating na to, Coach?
Kailang balik-balik na boss, spirito pa.
Ah, pero to, okay, okay.
Kabila.
Sa kabila.
Oo. Si Pings G at saka si ano, first time pala.
First time
Coach, paiwan ka na lang.
First time.
Calapan.
Balik na pala dito ay paiwan ka na lang.
Hanggang saan lang, hanggang saan narating mo dito?
Na?
Bulalakaw.
Oh, Bulacau lang tapos kabalik agad kami.
Oo.
Pero dito sa highway ngayon lang.
Ikaw, Pings.
Ako, boss, lahat wala.
Dito sa Oriental?
Zero lahat.
Ah, di, first, first time dito sa Oriental pala.
Zero, zero. Ano mga pangalawang balik to mga karabas nung una kong kasama ay sila Busing din yung nag ano kami ng ano
Alex sa lupa, Alex sa lupa.
Oo.
van.
First time mo rin yan, oh.
First time din ba yun?
Ah, okay, okay.
Coach pala boss, balik-balik lang. Iwan na lang, balikan natin.
<laughs> Sanay na pala, eh, no? Eh, sa Bulalakaw na po tayo. Ilang bayan pa nga to? Hanggang Calapan.
Marami pa.
Marami-rami pa, no?
Salay, Rojas, uh, Bongabon, Gloria, Pinamalayan,
Ay, layo ba?
Ay pa.
Victoria, uh, Socorro, Naujan, yan.
Socorro.
Walo pa.
Walo.
Eleven Calapan City.
Wala, wala na.
Oh, walong bayan pa.
Oo. Oo, walang bayan pa.
<laughs>
Yan.
Anong nangyari kasi mga karapas, naghanap kami doon sa amin, sa San Jose. Ang problema, wala yung gusto namin makina. Yung D twenty ba, kung tawagin, twenty horsepower na makina, or twenty-five ganun.
Low gear. Low gear.
Low gear. Meron doon, twenty horsepower, high speed.
Speed,
No,
High speed lang, high speed naman siya.
pangarera.
high speed. Eh, pag sa bangka kasi, hindi masyadong maganda yon. Kaya maghanap tayo dito sa kabilang probinsya. Ayan, ganda ng panahon.
Ganda.
Ang ganda ng panahon pag nagta-travel ka lang. Pero pag yung gantong panahon, nasa laot ka, tingnan mo ng galaw ng dahon sa ano, hangin, amihan, oh.
Ito na ang hirap.
Ah, ngiti-ngiti ka dito, oh.
May isang ano dito ng tao, no?
Ngibit-ngibit.
Ayan, patakbo po si Bagwis.
Eh, ikaw, Kap. Pangilang punta mo na dito?
First time lang papunta doon sa
Ay, first time pa rin? Ay, tatlo pala sila.
sa dito sa Bulacau.
Ah, uh, uh, ka na.
Nakarating ka na, Bulacau.
Sa Calapan wala pa. Hmm.
Sige pala, wala pa rin.
Wala. First time pa lang raw, boss.
Mula, hanggang Bulacau lang daw siya, boss.
Ah.
Tulog na si Bagos mga karabas, oh.
Kondisyon na.
Uh, kondisyon na. <laughs>
Dubalot na.
Nagkusimisyon ako Karabas, iniwan ako ng asawa ko.
Uy! <laughs>
Kaya baka malala, tama na. <laughs>
Pumunta na Manila.
Iniwan ka na?
Iniwan ako, boss. Iniwan ako na sa pangaraw, balik din yon.
Ay, mga araw lang.
Pabilo lang.
Kausap niya kagabi eh. Huwag ka malalaki dyan, ha? <laughs> Inabanta niya.
Baka malalaki ka dyan. Sinuso pala yung pag-uwi. Grabe.
Ay. Ah.
Boss, may dalang panty si Bagwis oh.
Ay.
Dalawa, panty.
Bakit ba ako ganyan?
Hindi, binili, binili, binili niya yan, boss.
Ito to, boss.
Binili niya yan.
Ito, boss, oh.
Oo, oh, sino boss? Sino
Yan, yan ang ginagamit mo?
Ito sa isa. Hindi. Baka makakita ko doon.
Galing naman ito, may
Regalo ka agad.
Regalo niya agad.
Panty,
Tina, tina,
Para, boss.
panty pang remembrance eh.
tina boss, tina mo daw.
Ah, ah, para, para hindi na ako kalimutan.
Ano, suwain? Ay, suwain pala boss.
Pag suot niya, suotin ko naman.
<laughs> Hindi. Binili niya talaga yan. Regalo niya yung pagbalik eh.
Yo, may tama pa konti. <laughs> Pero ayos na, kaya na.
Kaya na, kaya na. Ayun. Un, joking.
Taas tayo. Second floor.
Okay.
Kaya mo na makarabas. Minutom.
Sinus kagad.
Ano, ano, ano?
Uy, tumunog na. Bakting na. Ito na yung atin. two, four, six. Isa pa. Okay.
Gusto mo na pa sa Bagweso? <laughs> Ano, ano? Tingna. Ay, wag tingna. <laughs>
May bato na.
Kain po tayo mga kaharabas. Si, bagwenta mo na ang cameraman. <laughs> Gutom na ako sabi. Ano na? Gutom na. <laughs> Bigay niya agad sa akin eh. <laughs>
O, kaon, kaon. Kain tayo mga harabas.
Tagutom, tagutom din pala kahit nakaupo lang. Oo, ah.
Nagutom din, kita ko po.
Ayun mga kaharabas, ay dito na po kami sa Calapan.
Calapan City.
Calapan City. Ayun.
Bili.
Tayo bibili ng makina.
Ito.
Ayun.
Sugod, pagwis. Okay, sugod.
Siyempre may doktor tayo dala.
<laughs> Doktor.
Kaya taga-check.
No, mayama.
Yamaha Kingston.
Ayan o.
Meron, yama.
Dahil makina sa loob.
Uh, sawa tayo pamili dyan ngayon. Ah, ano, Max? Ano, Max?
Daming ganito sasakyan. Oo.
Doon sa atin wala ganyan eh, ah.
Wala. Puro lang bangka.
Dito.
Oh, puro sa kilo.
<laughs>
Ay mga harabas, dito kami sa Calapan City.
City pa naman ay.
Oh, Calapan City to.
Atin, kuwan lang eh, bayan lang eh.
Ah.
Na pasyal yung mga Raptor Boys dito.
Hanap ng makina.
Naghahanap ng makina.
Pero hindi naman makina nakita nyo.
Ah.
Hindi lang makina.
Uy.
Doon meron kami, may trainer.
<laughs> May guide na kami mga harabas.
Trainer, guide pala.
Guide na boss, guide na.
Yung guide na.
May guide na.
Boss, kata kasi Pings G dito, dami raw sasakyan. Doon sa atin wala.
City to eh.
City nga.
City.
City pa naman.
Pero bangkala raw nakikita natin eh.
May mga kasama ko kay Omar eh. Mga first time nakarating ng Calapan.
Mm.
Yan, ito ba mga kasama mo sa Harabas?
Mm, mga bagong kasama sa ano, sa isang bangka. Thank you po, sir. Thank you.
Okay, salamat.
Ay, pa-picture sige po.
May magpa-picture.
Si sir may pwesto dito sa Calapan, yung pala may pwesto rin siya sa Pinamalayan. Doon meron.
Nilagpasan. Nilagpasan na natin.
Mayroon, mayroon din pala dun, <laughs> ano, dun sa atin.
Ayos, ayos.
forty-five. Ay, sir, amunda sa ilan, sir.
thirty-six.
thirty-six.
Easy lang tayo, low speed.
Meron, meron. Pwede. seventeen
Ganito ang dating gamit ko. Bridge.
grades.
Oo.
Ah, sa ano mo? Ang tractor.
Ah, uh, tractor.
Tractor naman yan. Ibang klase rin.
Pag may naina ka maghila dyan, hilahin ka na yan. Pag may naina ka mag, ano.
Ano rito, sama kayo sa vlog, oh.
Ayun, yung napapanood nyo ate.
Okay na yan, sabi na lahat yan.
<laughs> Nahiya pa sila.
Ay, dito, dito po.
<laughs> Ah.
Hindi yan mga vlogger mga kasama niyo dito.
Punta ano nga.
Oh, thank you po, thank you, thank you.
<laughs>
Thank you, thank you. Punta na kami doon.
Ayun. Balik naman po kami ng Pinamalayan mga kaharabas. Eh, doon daw po yung isang ano nila.
Daan muna tayo ng mall, mga harabas. At, uh, eh, pinapabili si Mamimili daw si Nonoy ng ano eh. Nag-shopping daw siya eh.
Damit, mag-shopping, mag-shopping daw siya.
Bagwis.
Kung kulang ka na basta dagdagan ni Boss Jeff. Ah, pa-exit na. Ah, okay.
Thanks G, pasok tayo sa mall.
Uy, ay tama-tama. Sama ko pasok. Sama ka Noy?
Ha?
Ano pang hinihintay nyo? Tara na.
Kings. Tama na.
Uh, magpabango pa siya.
Hindi, magkukuha ako ng ano.
Nang.
Ng budget, pagbila ko dyan ng ano, ng kotse ko.
Kailangan pang ipagbukas ng mga to ah.
Hindi boss, magkakuha raw siya ng budget, mag-shopping daw siya.
Ah, hindi, mag, mag, magbabango na ako, sir.
Ah.
Ah. <laughs>
Bantay sa dala eh.
All may budget.
Wala ka.
Ano mo na yung bag mo eh?
Iwan mo na yung bag mo?
Iwan mo lang, iwan mo yung bag mo.
Magbabango na ako, sir.
Uy!
Ito, nangaling daw.
Ay, what? Iba, pamilya yata ng baka yan. <laughs> Pamilya yata ng baka.
Nakatalikod, nakatalikod. Mag-selfie pa, mag-selfie pa.
Pinangangit Jake.
Oh, no, no, no. No, no, bilis mo, bilis mo, bilis mo. Bilis mo, bilis mo.
Oo, baka! <laughs> Asilbi ba siya? Di sa mall natin, meron din doon eh. May ganyan. Di ba, Kab? Yan, yun na.
Ito? Small lang.
Ha?
Yung small.
Small, ay, small naman yan ah. Jago.
Paano kaya ito?
Tanong mo.
Ano size yung guys, sir? Dito po, may nakahang po dito.
Yan daw, kay madam.
Yung mismo lang, ma'am.
Less fifteen percent.
Kano yung ganito?
Ano po, magle-less. Halimbawa, katulad po nito. Yung seven nine nine, magle-less
Magkano, magkano daw?
Magkano, Brad?
six hundred eighty na lang siya. six hundred eighty po.
Ang ganda yan, Brad, oh.
Eto, may mga sale kami dito, sir. May tag doon less thirty percent. Merong four hundred, four fifty, five fifty, yan, three fifty. Yan.
Ano? Pagan? Pagan to, mga ano, harabas.
Hanapin natin si Harabas. Saan tayo punta? Si Bustit sana.
Hinahanap niya, hinahanap niya si Bossing. Yan.
Wala.